Morning! Tara, tignan natin yung ginagawa ng maglolo. Ayan, binibilad niya ang kanyang apo, ang aming apo. Ayan, bilad-bilad sa araw sinabin.
Gusto magdaldal. Ah,
Nagugutom na yan.
Oh, nagugutom na, grabe ang pula na naman, gutom na naman yan.
nagdadaldal.
Po.
Gutom ikaw.
Ah?
Oh. Ano?
Gutom na naman si Nabinbin.
Daldal daldal.
Ah?
Gusto mong magdaldal, ha?
Oh. Lolo.
Magdadaldal ikaw.
Opo.
Oy,
Oy, sus, gutom
Nagugutom na.
naiirita na.
na.
Gutom na yan.
Gutom na ang Nabin namin. Uy, sus.
Bilog na bilog.
Gutom-gutom na yan si Nabin namin.
Bilog na bilog.
<laughs> Oh, ayan sinabi namin, pinaarawan.
Araw ka namin, ha?
Hmm. Andiyan Nabin, Nabin, Nabin. Take a bath yan ngayon?
No, paliguan na.
Take a bath na si Nabin? Oy, naririnig ang boses ni Mama Love.
Makakalis yan yung ano, yung Lactacid na baby bath.
Ah,
Baby bath.
Matatanggal.
aba naman yan. Ano po yan?
Huwag yun, son.